Oy, pindot ita Bluetooth. Oy, ate, timlo yung ta Bluetooth. Ay, magbibidyo ko niya ka naman. Hello, guys.
Hello, mga guys. Ito kami sa Ratay.
Hello, guys. Ayan yung aking mga
Yan yung mama ko. Yan, yan, yan. Naka-jacket na kulay purple. Yan. Mga uncle ko naman, auntie ko, ate ko,
Hello, Guys.
kuya ko.
Ayan ang aming
Mama ko, papa ko. Yan yung naglalakad, papa ko yan.
Kung
Yan, yan, yan. Nakakulay blue, nakakulay white.
Ang
Ayan na naman yung pati kasi yan sila. Ako naman si Princess. Marami kami.
Ayan ang mga kapatid ko.
Lahat kaming pamilya nandito. Mga, let's go guys, yung cellphone malaglag.
Ayan ang aking mga kapatid kung saan sila Binuhay ng
Nag-hi si ate. Ang gulog, lagi. Wait lang. Wait lang guys, wait lang.
Guys.
Hello guys!
Hello.
Wait lang guys. Aray! Yung si Uncle ah.
Oo, Guys.
Lalakad.
Napakagaling Ng aking uncle.
Yung lips ko.
Ng aking